Ang isang may edad na ginang ay nakikipag-good time sa isang lalaki sa kanyang kama. Subalit, naputol ang kanilang bakbakan nang biglang binuksan ng anak ng babae ang pintuan. Napasigaw ang ina nang makita niyang nakangiti ang bata habang hawak ang dugo ang collar ng kanilang aso. Isang araw sa daungan ng barko ay hinahanda ng isang masayang pamilya ang kanilang yate. Kinakausap ni Laura ang kanyang mister tungkol sa plano niyang iparenovate ang kanilang kusina, ngunit tumutol ang asawa niyang si Greg sapagkat magasto umano ito. Sinabihan ni Laura ang kanilang anak na si Jamie na mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo at pinayuhan siya ni Greg na huwag masyadong higpitan ang bata. Nakatanggap si Greg ng tawag mula sa kanyang assistant na si Hannah at agad siyang umalis para sagutin ito. Samantala, panay ang titig ng gwapong si Elliot kay Laura at nang hindi sinasadyang malaglag ng misis ang isa sa mga kahon ay agad sumaklolo ang binata. Nagpasalamat si Laura sa kanya at hindi niya sinasadyang mahawakan ang kamay nito. Pagbalik ni Greg ay iniabot niya kay Laura ang newspaper na itinatampok ang tungkol sa sunog na hindi pa nalulutas. Tinanong ng misis ang tungkol sa tawag mula kay Hannah at tila ay nagseselos ito sa assistant. Binaliwala ito ni Greg at sinabing trabaho ni Hannah ang tawagan siya. Habang nag-uusap sila ay biglang sumigaw si Jamie matapos mahulog sa tubig at mabilis na tumalon si Elliot para iligtas siya. Para pasalamatan ang kanyang kabayanihan, inimbitahan ni Greg si Elliot sa kanyang bahay para maghapunan. Habang nagluluto ang mga lalaki ay pinag-usapan ni Laura at ng kaibigan niyang si Mira kung gaano kayami ang kanilang bagong bisita. Giit ni Mira na gagawin niya ang lahat matikman lang ang binata at pinaalalahanan siya ni Laura na siya ay kasado. Naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang sumulpot ang asawa ni Mira na si Bill at hiniling nito sa misis na umuwi na para magluto ng hapunan. Nang gabing yun, habang abala si Greg sa pakikipag-usap sa kanyang assistant, hindi mapigilan ng kanyang misis at ng kanilang bisita ang magkatinginan sa isa't isa. Habang naghahapunan, nalaman ng mag-asawa na si Elliot ay isang karpintero, kaya binanggit ni Greg ang tungkol sa plano ni Laura na iparenovate ang kanilang kusina. Giit ni Elliot na hindi siya busy ngayon at magagawa niya ang renovation sa mura at presyong kaibigan. Sumang-ayon si Greg at natuwa ang kanyang misis dahil magkakaroon na siya ng bagong kusina. Nang matutulog na sila ay sinubukan ni Greg na makipagromansa sa kanyang asawa, ngunit giit ni Laura na hindi niya feel ang makipagbakbakan ngayon. Tugon ng pasensyosong mister na naiintindihan niya ito at sinabing susubukan na lang niya ulit bukas. Habang nagja-jogging, ipinahayag ni Mira ang kanyang pagkainggit kay Laura dahil ang yummy na si Elliot ay nagtatrabaho ngayon sa kanila, at inulit niya ang kanyang pagnanais na tikman ang binata. Pagdating sa bahay ay nakita ni Laura si Elliot na ginagawa ang blueprint ng walang damit. Nagpasya siyang samahan ito, at habang ipinapaliwanag ng yummy na karpintero ang plano ay hindi maiwasan ang uhaw na misis na tingnan ang kanyang katawan. Nang hindi na niya nakayanan ng init ay nagpasya si Laura na maligo. Lingid sa kanyang kaalaman ay pumuslit si Elliot sa loob ng kanilang silid upang panoorin siyang maligo. Isang araw, nang makasalubong ni Laura si Elliot sa Home Depot ay muli siyang nilandi ng yaming karpintero at pinatikim pa nito sa misis ang paborito niyang cannoli. Giit niya na binili niya yon sa paboritong bakery ng kanyang ina. Napag-usapan nila ang tungkol sa mama ni Elliot at giit ng binata na lahat ng nakarelasyon ng kanyang ina ay manloloko, kaya palagi niya itong binabantayan.
Isang umaga, habang ginagawa ni Elliot ang kusina ni Laura ay dumating si Mira at nagsimulang makipaglandian sa yummy at walang saplot na binata. Sumali si Laura sa kanilang usapan, at nang tanungin ni Mira si Elliot kung mayroon ba siyang kasintahan ay sumagot ang karpintero ng wala, ngunit may napupusuan siyang babae. Pag-alis niya ay halos hindi mapigilan ni Mira ang kanyang pagkasabik. Sa boatyard, nalaman ni Laura mula kay Elliot na may late meeting na naman ang kanyang mister kasama ang assistant. Pinuntahan ng misis ang kanilang bangka, at sa loob ay nakita niya ang panty na naiwan sa sofa. Nang maglaon ay nakita ni Elliot na umiiyak ang misis, at nang tanungin niya kung ano ang problema ay ipinakita sa kanya ni Laura ang panty na sa tingin niya ay pag-aari ng assistant ng kanyang mister. Para i-comfort siya ay inanyayahan ni Elliot ang malungkot na misis sa kanyang bangka para uminom ng tsaa. Ini-encourage siya ng yaming karpintero at sinabing kung may magsasara na pinto ay siguradong may isa na magbubukas. Pinasalamatan siya ni Laura at tila ay willing ito na tanggapin ang kanyang payo. Pag-alis ng misis ay kinuha ni Elliot ang mga larawan nila ng kanyang ina, at lumalabas na siya pala ang bata na pinatay ang kanilang aso para lang gambalain ang kanyang ina at lalaki nito. Nang matutulog na sila ay tinanong ni Laura ang mister kung bakit madalas na siyang nag-o-overtime kasama si Hannah, at tugon ni Greg na mayroon silang mahalagang trabaho na dapat tapusin. Sinubukan niyang landiin ang kanyang misis ngunit tinanggihan ulit ito ni Laura. Kinabukasan, nakita ni Laura si Elliot na tinuturuan ang kanyang anak ng ilang gawaing kahoy at giit ng misis na tila ay malapit siya sa mga bata. Nang tanungin niya ito kung gusto ba niyang magkaroon ng anak balang araw ay sumagot si Elliot ng oo, kahit na maging stepdad pa siya. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Laura ng text mula kay Mira na nagsabing dadalhin nila ang kanilang anak at si Jamie sa science fair. Natuwa si Jamie at agad nitong iniwan ang kanyang ina na mag-isa kasama ang yummy na karpintero. Umakyat si Laura sa itaas para maligo at ilang sandali pa ay sumunod si Elliot. Nagulat ang uhaw na misis nang makita siyang naghuhubad ng damit, subalit hinayaan lang niyang pumasok ang karpintero hanggang sa tuluyan na nga siyang nagpasibak. Dahil sa unti-unti niyang pagkahulog kay Elliot, nahahati na ngayon ang puso ni Laura sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang kalaguyo. Pinuntahan niya ang kanyang mister upang makipag-usap at nang mapansin nila ang dalawang teenagers na naglalandian, sinabihan ni Greg ang kanyang misis na galing sila sa loob ng isa sa mga bangka. Giit niya na ang mga bagets ay pumupuslit sa loob ng mga bangka para magsibakan at minsan ay naiiwan nila ang kanilang mga underwear. Doon ay napagtanto ng misis na ang panty na natagpuan niya sa kanilang bangka ay mula sa mga teenagers, dahilan para lalo siyang makonsensya sa ginawa niyang kataksilan. Pagdating sa bahay, nakita ni Laura ang kanyang anak na nakikipaglaro sa kanyang kalaguyo at sinabi ni Jamie sa kanyang ina na the best talaga si Elliot. Dagdag pogi points na naman sa binata. Ilang sandali pa ay tinawag ni Mira si Jamie at niyaya na makipaglaro sa kanyang anak. Ngayong sila na lang dalawa ay sinimulan ni Elliot na landiin ang hot mama, ngunit giit ni Laura na kailangan na nilang huminto sapagkat meron siyang asawa. Tugon ni Elliot na hindi na naibibigay ni Greg ang kanyang pangangailangan bilang babae sapagkat palagi itong busy. Sinabi niya kay Laura na dapat ay tinatrato siya na espesyal at kahit na sinubukan ng misis na pigilan ang kanyang sarili ay bumigay pa rin siyang muli sa tukso na dala ng masarap na karpintero. Nang gabing yon, pinunit ni Elliot ang ulo ni Greg mula sa larawan ng kanilang pamilya at pinalitan ito ng sa kanya. Isang araw, sinurpresa niya si Laura ng mga dilaw na rosas at binati siya ng maligayang kaarawan.
Tugon ng misis na bukas pa ang kanyang birthday, ngunit giit ni Elliot na ipinanganak siya sa ibang bansa kaya ngayon ang kaarawan niya. Tinanong ni Laura kung bakit marami itong alam tungkol sa kanya, at sagot ng karpintero na alam niya ang lahat tungkol sa kanyang minamahal. Ilang sandali pa ay lumabas si Greg at nakita niya ang mga dilaw na bulaklak na ibinigay ni Elliot sa kanyang misis, ang paborito nitong kulay. Ang walang muwang na mister ay nagpasalamat sa karpintero dahil sa pagiging maalalahanin nito, at inimbitahan pa niya si Elliot na maglayag ngayong linggo. Nang umalis si Greg ay kinumpronta ni Laura si Elliot at sinabihan siyang huwag kaibiganin ang kanyang mister. Giit ng kalaguyo na mas mabuti ang ganoon para hindi maghinala si Greg. Tinatapos na ng misis ang kanyang relasyon at giit niya na ginawa lang niya yon dahil inakala niyang pinagtaksilan siya ng kanyang mister. Sinabihan ni Laura ang karpintero na hindi na siya maaaring magtrabaho para sa kanila at hiniling niya rito na umalis na. Kinabukasan, hindi na nagpakita si Elliot at sa wakas ay napanatag na si Laura dahil tumigil na sa pangungulit ang kanyang kalaguyo. Sinundo siya ni Mira para sa kanilang hapunan, ngunit meron palang pa-surprise birthday party si Greg para sa kanya. Binati siya ng assistant na si Hannah at sinabi nito na isang linggong plinano ni Greg ang sorpresa, kaya ilang beses silang nag-overtime sa opisina. Lumapit si Greg upang ipakilala si Elliot sa kanyang assistant, subalit nakapako pa rin ang mga mata ng karpintero kay Laura at tila ay nagseselos ito sa paghawak ni Greg sa kanya. Pag-alis ni Elliot sa party ay sinundan siya ni Hannah at hiniling nito sa kanya na isama siya. Pagkatapos ng selebrasyon, tinanong ni Greg ang kanyang misis kung bakit tila tahimik siya buong gabi. Sinimulan niyang ikwento ang tungkol sa panty na nakita niya sa bangka at sinabing nakagawa siya ng napakalaking pagkakamali. Pinutol ni Greg ang kanyang kwento at sinabing hindi niya dapat pahirapan ang kanyang sarili sapagkat siya ay isang kamanghamanghang ina at asawa. Nagpasya si Laura na huwag na lang umamin at pagkatapos niyang sabihin sa mister kung gaano niya ito kamahal ay nagsimula na silang magbakbakan. Pagkaraan ng ilang sandali, ginising si Laura ng isang text mula sa kanyang kalaguyo at pinakiusapan niya ito na lubayan na siya. Dahil heartbroken ay pinatulan na lang ni Elliot si Hannah, subalit na disappoint lang ang assistant nang hindi magawang patayuin ng karpintero ang kanyang martilyo. Nang papaalis na siya ay nakita ni Hannah ang mga larawan ni Laura at tinawag niya si Elliot na baliw dahil sa pagka-obsess nito sa asawa ni Greg. Bigla siyang sinunggaban ni Elliot at sinakal hanggang sa tuluyan siyang lagutan ng hininga. Nang papaalis na si Greg para magtrabaho ay hinalikan siya ni Laura. Ang hindi nito alam ay nasa loob ng kanilang bahay ang kanyang kalaguyo at nanunood. Pagpasok niya sa garahe ay nakita ng misis ang note na isinulat gamit ang dugo, nagsasabi na ang pag-ibig ni Elliot para sa kanya ay walang hanggan. Kalaunan ay nakita niya ang kanyang kalaguyo sa labas at hiniling niya rito na umalis na. Giit ni Elliot na gusto itong makita ng kanyang ina at sinabi niya na silang tatlo ni Jamie ay maaaring pumunta bilang isang pamilya. Sinimulan niyang hawakan ang misis at sinabing siya ang nagmamay-ari sa kanya. Nagbabala si Laura na tatawag ng pulis, ngunit tugon ni Elliot na kung gagawin niya yun ay sasabihin niya sa lahat ang kanilang sikreto. Nang magsimulang sumigaw si Laura ay lumabas si Jamie at pinakiusapan niya si Elliot na huwag saktan ang kanyang ina, dahilan para umalis ito. Nang gabing yun, tinignan ni Laura sa internet ang mga review tungkol sa serbisyo ni Elliot at nabasa niya ang entry ng isang customer na nagsabing sinira ng karpintero ang kanyang buhay.
Para malaman ang ibig sabihin nito ay pumunta si Laura sa Denton Island kung saan ay nakilala niya si Wilma. Natakot siya nang banggitin ni Laura si Elliot at giit niya na sinira ng karpintero ang kanyang pamilya. Sa boatyard, nalaglag ng isang dalaga ang kanyang kwintas sa tubig at nang subukan niyang kunin ito ay nakita niya ang bangkay ni Hannah. Samantala, tinawagan ni Greg ang isang kaibigan para sa plano nilang maglayag ng madaling araw, ngunit biglang sumulpot si Elliot sa kanyang likuran at pinasinghot siya ng pampatulog. Kinabukasan, ikinwento ni Laura kay Mira na pumunta ang mga pulis sa kanilang bahay upang tanungin ang kanyang mister tungkol kay Hannah, ngunit maagang umalis si Greg para maglayag. Nang maglaon ay ipinagtapat niya sa kaibigan ang tungkol sa relasyon nila ni Elliot at lubos na hindi makapaniwala si Mira. Giit ni Laura na nagkamali siya at ngayon ay labis na ang pagkahumaling ni Elliot sa kanya, dahilan para siya ay mangamba. Nang hapong yun, pinuntahan ni Laura ang bakery na binanggit ni Elliot at nakita niya ang larawan ng batang lalaki kasama ang kanyang ina. Sinabi ng may-ari na yon ay si Elliot, at giit niya na siya ay isang kakaibang bata sapagkat labis ang pagka-obses niya sa kanyang ina. Gayunpaman, kamakailan lang ay nasawi ang kanyang mama kasama ang bago nitong mister sa sunog. Ang sunog na binalita sa dyaryo na ngayon ay hindi pa nalulutas. Nang gabing yon, napanatag si Laura dahil dumating na si Greg at nagluluto ng hapunan, subalit nang hilakbot siya nang makita na si Elliot pala ang nasa kusina. Nang tanungin niya kung nasaan si Greg ay sumagot ang karpintero na wala nang manggugulo sa kanila. Sinubukan ni Laura na tumakas, ngunit nahuli siya ni Elliot at itinali sa kwarto. Pagkaraan ng ilang sandali ay sinabi ni Laura na susundin na niya ang mga gusto nito at ituturing na niya si Elliot bilang kanyang asawa, sapagkat ngayon ay nakita na niya ang tunay na pagmamahal nito sa kanya. Madaling napaniwala ang siraulong loverboy at sinimulan niyang pakawalan si Laura. Subalit, gusto ni Elliot na sibakin ang misis ngayon, kaya wala nang nagawa si Laura at ibinigay niya ang gusto nito. Biglang pumasok si Jamie at naalala ni Elliot ang sandaling nakita niya ang kanyang ina at kasintahan nito sa kama. Habang siya ay nahihilo sa nakakagambalang alaala, kinuha ni Laura ang bote ng alak at inihampas kay Elliot. Gayunpaman, nang tatakas na sila ng kanyang anak ay nahuli ng baliw na loverboy si Laura at hinampas siya ng martilyo. Dinala niya ang walang malay na katawan ng misis sa kanyang bangka at hindi niya alam na may dala itong kutsilyo upang gamitin sa pagtakas. Nang sunggaban ni Elliot ang misis ay ginamit ni Laura ang kutsilyo para saksakin siya. Patuloy siyang hinabol ng baliw na loverboy hanggang sa ma-corner siya sa loob ng lighthouse. Sinakal siya ni Elliot at ipinahayag na siya lang ang nagmamay-ari sa kanya. Gayunpaman, itinanggi ito ni Laura at sinipa niya ang lalaki palabas ng bintana, dahilan para tuluyan itong bawian ng buhay. Pagkatapos nito ay tumungo ang misis sa kanilang bangka at iniligtas si Greg na nakatali sa palo. Makalipas ang ilang araw ay masayang tiningnan ni Laura ang kanyang mag-ama na naglalaro sa labas. Subalit nang buksan niya ang refrigerator ay nagulat si Laura nang makita ang paboritong cannoli ni Elliot. Nabigla siya nang sumulpot ang kanyang mister at sinabi nito na siya ang bumili ng tinapay. Giit niya na siya ay nagda-diet, subalit minsan ay masarap din talagang mag-cheat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.